Tara guys, meron tayong kakausapin na customer. Ayan o. Dala tayong form, tapos syempre flyers, saka yung mga chorbanis natin, no. Kausapin natin sila, ma'am.
three minus two.
Hi, ma'am. Tuloy ako, ma'am, ah.
Di ba matatanggalin yung
Bala ito si Creamline, ma'am.
Creamline.
Yes po, ma'am. Ayun, ma'am, pwede ka mag-start dyan ng three K or five K.
Mm.
Pero sa five K, ma'am, kompleto na po siya lahat. Bali lahat na po siya, ma'am. Then, pasok ka na po dun sa subsidy namin, ma'am. Kasi si Creamline, ma'am, may offer po siya na pa-subsidy. Meron po siyang pa-kuryente. Hindi naman po ganun kalaki, ma'am, pero kahit papaano, meron naman po. Ito po, ma'am. Bali sa five K na yun, ma'am. Ayan po. Kunyari, ma'am, five K po inabil nyo ngayon, ma'am. Automatic, eh, si ito kasing subsidy na to, ma'am, is ano po siya, sales po siya sa isang buwan.
Oo.
Bali, kunyari, nag-avail ka five K ngayon, ma'am. Automatic, meron ka na two fifty. Tapos, by the next order mo, ma'am, one K na lang po minimum. Kunyari, by next week, umorder ka ng one K, magiging six K na po siya. Magiging three hundred na po siya. Hanggang tumataas po yung sales nyo sa isang buwan, ma'am. End of the month, ma'am, magkano po yung magiging sales nyo, ma'am? Yun po yung makukuha nyo sa amin, ma'am.
Mm.
Tapos, pwede naman po siyang cash ibigay sa'yo or usually naman ginagamit is deduction sa mga ordering.
Oo. Oo.
Yun, pasok naman sa deduction po siya, ma'am. Tapos then, ma'am, um, yung freezer naman namin, ma'am, inverter type naman po siya.
Mm.
Pwede ka naman po mag-glass type, ma'am, kasi maganda naman tong store mo, open ka naman.
Oo.
Glass type or chest type, ayan po, ma'am. Meron din naman kami glass type, ma'am.
Mm.
Bali, nag-automatic din naman po siya mag-cool down, ma'am. Kaya hindi naman siya makonsumo sa kuryente. Pwede ka naman po mag-chest type, ma'am.
Mm.
Mamili ka nga lang ngayon, ma'am.
Pag ano, eto.
Sa glass type nga lang, ma'am, uh, pwede ka po mag-start nito, five K pataas po. Tapos dito po, ma'am, three K to five K.
Mm.
Pwede ka po mag-start. Pero dito kasi, ma'am, kita na po siya eh.
Oo, maganda nga.
Mas maganda na po siya. Tapos din, ma'am, meron naman po kayong sa marketing, alam po nila na may nag-ice cream.
Mm.
May kasama, may kasama na rin po yung tarpaulin.
Oo.
Ito po yung tarpaulin, ma'am. Tatlo na po siya.
Tapos may mga price na yan na.
Hmm, yes po, ma'am. Usually may mga price.
Ito to na, na?
Hmm, yan tatlo na yun, ma'am.
Ah.
Kasama na po siya. Si Creamline kasi ngayon ang pinakamababa sa market, ma'am.
Mm.
seven, nine. Tapos, ten, thirteen. Ayun, ma'am. Then, ano lang po yung requirements namin yun, ma'am, para sa form. I D lang po sa camera L C D lang po. Or waterproof po meron.
Mm.
Yun naman. Tapos, ma'am, uh, C O D naman kami lagi. Cash on delivery. Pa, kunya, bukas po siya darating, ma'am.
Mm.
Bukas pa naman po yung bayad niyo, ma'am, pag dumating.
Mm.
Yun sa
Diba?
Ako muna. Kasi inaantay ko pa yung budget eh. Pero bago lang kasi dito, kaka ano lang.
Kahit lumang ano, Meralco pwede mo. Kaya kung nasa cellphone ma'am, picture na lang. Tapos I D lang, tapos bukas naman siya madideliver.
Mm.
Yung binigay ko siya two hundred plus. Yung
So ayun guys, nakuha na natin. Sheesh! Pangalawa boy, pangalawa na natin to. Kaya alam na. Alam mo naman. I D lang, tapos Meralco bill. Good deal na agad. Nice deal. Ayan na, dalawa. Sheesh, dalawa pa. Nakadalawa tayo, not bad. Alam nyo guys, ano dapat yun eh. Ah, kukuha naman sila kaso yung budget daw ata. Parang meron naman sila pagkukuhanan. Gusto sana nila dapat yung malaking freezer. Pero pwede naman daw sila mag tawag yan. Sabi ko mag-upgrade na lang sila at least makapag-umpisan sila. Ayun, nakuha natin kahit umayaw na yung customer. Ay. Alam niyo na pag na-train ng masyado. Siyempre, salamat pa rin sa mga naging ano ko dyan. Mentor ko dati no, sa I C, Jude saka si Lester. Shoutout sa inyo mga kuys. So yun, another day, another vlog. Mag-iingat kayong lahat and peace out.